bakit naghanda ka pa? Bakit po mga Eh, birthday ko naman po ngayon eh. Hindi ko mo birthday mo, maghanda ka. Wala nga tayong pangbayad ng kuryente. Bakit ba? naman nang naman ito ma? Eh, ba't yung panginuuna mo? Wala nga tayong pera, di ba? Isa lang, lang ako maghanda sa birthday ko ma. Hindi mo ba magpagbibigyan doon? Ma, tsaka bakit ka nag-aalang Hindi na nakakaya sa mga Bless na no, dumating para sa so, okay? akin. Alam mo, okay lang yung birthday na yan kung may pera kang panghanda. Eh kapag wala, huwag kang magpilit ng maghanda kung wala kang pera. Hoy <makes> ate, ang sama naman ng ka. <makes> dito, kami Kami na. Yan. Kami ang <makes> Kami ang naggala niya. Kami na <makes> Kami ang naggala Kami ang naggala Hindi Kami ang naggala <makes> niya. Kami Kami ang naggala niya. Kami ang naggala niya. Kami ang naggala niya. Kami ang naggala niya. Kami Kami Ay, Kami Kami ako! Buti pa nga sila naalala ay, na yung na na birthday, na birthday ko! isa isang yung date ko! Hindi na alam maalala yung birthday ko! Oh, yun! Oo! Kaya yung pagula ko kayo! Ay, naku! Pero ngayon, isusumbat mo sa akin yan? Bakit ako naghanda? Ay, masensya ko kasi. siya. masensya? Ay, masensya. Masama, mo ako! Masama kasi yung mo! Akala mo naman... Hindi dapat ganun, ma! araw ko ngayon dapat nga! Special na yung ano ko, yung araw ko! Pero anong ginawa mo? Binabastos mo ako! Lagi mo na Ano ba nang hihiya? Pinaghandaan nila yan! Buti pa nga sila eh! Naalala yung birthday ko! Pinaghandaan pa nila kahit walang-wala tayong para! Hindi nga! Masasiguro naman! Naano naman mo sana? Hindi! Dapat kasi ma-appreciate mo din na matatpat ka nung kung kaninong handa! Yan eh! Hindi nga nga! Hindi ko naman wala na may opposition! Wala ka nang pinili dyan! Masakit sa akin! Yung ginagawa mo! Hindi ko naalala mo. Binati mo ba ako? Hindi mo ako binati. Eh. Kahit isang beses. Kahit mahal, ko, hindi, hindi, ko naramdaman sa'yo yun. Pero sila naramdaman ko yung pagpapahal. Pero ikaw, tatay ko, hindi ko naramdaman sa'yo yun. Anong klase ka? Hindi na ako ganyan ka. Dapat naman kasi hindi gano'n. Dapat hindi Dapat naman mo. Dapat Dapat hindi gano'n. hindi sana pa mo ko nagkasayahan dito tapos ganyan ka gagawin mo sa akin. Ipapahiya mo ako? Sa harap-harap ang Manila? Hindi mo niisip ang gano'n lahat yan? Makiisip mo ba ma-abroad ko ba yung mga presyo? Ay hindi, di ba? Kasi wala tayong pera, wala akong pera. Tapos ganyan, matagalit ka sa akin? Ah! Kaya nga, hindi nga lang, nagtatapos. Bigyan mo ko! Kahit isang araw man lang! Ayun, Kaya, mga, ka naman e. yun,